Hello, what's up mga kabugoy, no? Magandang hapon sa ating lahat. So, ngayong hapon na to mga kabugoy, sisimulan na naman natin yung paghahanap natin kay Mang Kiting at sa dalawang bihag nila na yung mag-ina. So, sana man lang mga kabugoy ngayong hapon na to ay makita natin si Mang Kiting at saka yung mag-ina. So, ngayon, naglakad kami, no, galing sa malayo. Tapos dito lang kami nag-i-intro mga kabugoy kasi may narinig kaming ingay ng sinso doon sa kabila. So dito kami nag-i-intro. Nagbaka sakali lang po kami mga kabugoy. So ang gawin namin ngayon, paakyat kami doon sa taas kung saan yung boses ng sinso. Kung mayroon man kaming makita doon. So huwag kayong mag-alala mga kabugoy. Sana kung makita pa namin uli si Mang Kiting, kukunin talaga namin. Kahit anong mangyari, kukunin namin. So ang gawin namin ngayon, silent kill lang talaga. So bago tayo magsimula mga kabugoy, no, shout out lang po tayo. Ayan po, shout out po tayo kay Ma'am Gina Alicante. Magandang hapon, ma'am. Paul Jean Aganan, magandang hapon po. Limin Angel, magandang hapon po. Yun, Be Happy Always, magandang hapon po, ma'am. Marjula Abong, magandang hapon po. Yun, si Ate Miguelin Rodrigaso, magandang hapon po. At saka si Maribit ng Bayan. So yun, magandang hapon po. So pasensya na kayo mga kabugoy, sa huling exploration namin, nakita na namin si Mang Kiting, pero ang problema hindi namin talaga nakuha. So nag-usap-usap kami, kahit anong mangyari, kung makita namin uli, kukunin talaga namin. Kahit anong mangyari, dalhin talaga namin sa kanyang pamilya. Dala namin sa kanyang pamilya yun. So ako po ay nagpapasalamat sa inyo, no? Bugoy Ghost TV po, nagpapasalamat po sa inyo, sa inyong kabutihan na pinagagawa niyo sa akin. Panood ng aking video. Lahat-lahat po, sumusubaybay kay Bugoy Ghost TV, nagpapasalamat po ako. So, <clears throat> pasensya na po kayo, no? Hindi ako nakakolab sa ibang hunters. Yun, dito lang talaga ako kasi Mayroon akong sariling exploration din. So yun, ang mga ibang hunters hindi ako makipag-collab at hindi ko rin sila na-collab simula nung ako pa'y nagsisimula nag-vlog. Oh, naging hunters. Nagsisimula ako naging hunters, ako lang talaga mag-isa. Tapos wala talaga akong exploration na kasama ko sila. Yung palagi kong kasama si Dokyo, si Mang Kiting, minsan si Itin, yun si Sarge 11. Ganun lang talaga yung kasama ko. So yung ibang hunters hindi ko talaga nakasama, hindi ko rin sila kilala at hindi ko rin sila <clears throat> hindi ko rin sila nakasama sa isang exploration. So ayan, magandang hapon po. Nagpapaliwanag lang po, Bugoy Ghost TV po. Maraming salamat sa iyong panonood. So ngayong hapon na to mga kaboy, isang collaboration to. So 18 at saka si Jipoy Adventure GP, yun ang kasama ko. So sana man lang may lead kami na makita si Mang Kiting at mabawi namin sa mga mananabas. Hapon sa ating lahat. God bless. So yun, ito na, magsisimula kami. At yan, tumitigil na yung ingay ng sinso, no? So sana man lang na ano, baka yun ang ginagawa nilang kabaong para sa mga bihag. So ngayon ang gawin natin mga kabugoy, manatili tayong kalmado at magplano para makita si Mang Kiting. Yun si Itin. Yun si Jipoy Adventure.
Pag ano ng senso. Hindi namin alam kung sino yan.
Pre, tumutunog na naman.
Bro, puntahan natin yan, bro.
Tumutunog na naman yung sinso.
Kulto yan.
Hindi na natin pansinin yan.
Ha?
Hindi na natin pansinin yan.
Hindi natin papansinin yan, pero
Malayo naman yan. Pero siyempre, alam naman natin kapag
alamin natin kung sino yung sila.
kahit nga motor, akala natin nasa malapit pero sobrang layo.
Oo nga.
So kapag bundok talaga, ganun talaga. Yung bang mag-iiko?
Ganito na lang gawin natin.
Ano, bro?
<clears throat> Kung maaari sana, walang putok na mangyari ngayon.
Oh, hindi tayo magpuputok.
Iwasan talaga natin yung putok.
Kasi kung magpuputok tayo, baka may mga kabayan dito na nasa
Wala naman epekto, bro.
Ha?
liblib.
Wala naman epekto yung baril.
Delikado.
Di tatalab.
Maalarma pa.
Sige, sige. Ganun na lang.
Ang gawin natin, kung maaari lang, Basta hindi tayo mapigado. Kung mapigado tayo, putukan natin.
Oh, sige, sige.
Pero kung hindi, o di, silent lang tayo.
Ganun na lang.
Ito yung baril natin.
Yung tatamahanin natin.
Silent kill na lang tayo kung maaari.
Hindi rin inubra yung mga baril ah.
Ito yung sakal.
Di ba nakita mo sa kanila, parang wala na din silang ano, hindi na rin nila ginagamit yung baril.
Walang sila.
Kasi nag-ano tayo, may depensa din tayo. Di ano din natin, parang nag-counter tayo sa kanila. Hoy, si Kyle no, kinakapay. Ay, storage kasi, storage ang telephone nito.
Uy, bro.
Siya ngayon lang dito, naghatid ng ano, sinina ko.
So nasa gitna kami ng parang nalawa kami.
Bumagsak kasi tayo, bro.
Ayun, makikita nyo mga kabugoy, sobrang bukid dyan.
Bro,
Yan mga kawayan. So ang gawin namin ngayon, dito kami dadaan. Kasi baka ito na yung nagbibigay ng sinyas sa amin na tunog ng sinso.
araw tayo.
Baka sakali po nagpaparamdam o nag-guide sa amin yung boses na yan. Kaya sundan namin mga kabugoy.
Hindi namin napansin yung ano kaya nila. Ay, ganito bro. Ano kayang ginawa nila? Mag-ina.
Ano lang, no? Kung maaari lang sana, may ano tayo ba? May ano yung mga tauhan nila, yung Supremo, kung makaya natin, pwede natin, ano, pwede natin hulihin, no?
Ganyan na lang.
Para hindi tayo mahirapan ba?
Ano bro?
Kung tutugan, kung hindi tutugan, o di, patahimikin na lang natin. Pero kung tutugan, pwede.
Kung mangyari man yun bro na
Ano tutugan bro?
Ha?
Susumbong?
O yung susumbong ba?
kung mangyari yun na hindi sila aamin, eh wala na tayong magagawa dyan.
Tutugan. Wala na, mapilitan tayo. Kasi hindi naman natin yun maano.
Pipilitan tayo. Kasi ang target natin ngayon, si Mang Kiting, yung mag-ina.
Yung bata.
Kailangan, kung makita natin ngayon, bro, kunin talaga natin.
Hindi talaga natin yun.
Kahit anong mangyari, kunin natin.
Kasi si Mang Kiting, ano yun, certified vlogger yun. Yung bata, hindi natin alam, baka balang araw maging artista yun. Yung kinabukasan ng bata ba? Hindi pa natin alam, kaya kailangan na makuha talaga natin yun. Diba?
Mayroon pang tunog ng mga motor. Oh.
Ang layo dun sa ano yun, yung malayo yun.
Nasa ano yan? Nasa kabilang bundok yan.
Oh, R1?
Parang malapit na siguro dito yung ano.
Ah,
Naka high ground tayo, di ba? Parang naka high ground tayo.
Nasa itaas kasi tayo ng bundok. Kaya dinig na dinig natin yung mga ingay na yan.
kaya nga.
Sige, tara.
Tara, tara, tara. Yung pa, ano yun, pagkakatabi natin.
Pagtakbo natin kahapon bro.
Ano yun? Yung sa ano ba? Yung kahapon ba?
Oo.
Doon tayo lumalakad.
Lumala.
Oo, bumaba ba?
Yung mga ka-hunter, wag lang po natin pansinin. Sobrang layo pa yun. So, pasensya, pasensya na talaga yun. Ganun talaga sa kabukiran. May manggagaba, ano ba yung tawag doon? Manggagaba, ano? Manggagabas. Hindi na ano, nakaredy na pala agad si Ernesto.
Bro, yung power bank mo bro, may ano pa yan? Percent?
Wala na, nalobat na ako. Oh, kabugoy yung ginagamit ko, power bank.
Ha?
Ano ito? 40% na lang ano ito. Kabugoy, wala akong power bank. Kabugoy yun. Hiniram ko kahapon. Nag-charge ako ng kaunti, pero may magamit na yun.
Sabi itong lugar na to bro.
Ito, hindi tayo makano dito. Buti yung ano, kahapon naka-upload tayo kasi nandun pa tayo sa ano, yung pinakatuktok talaga. Ito parang mababa ito konti.
May load ka na bro?
Ha?
May nag-load na sa'yo?
Ito kanina. Nahuli na yun.
Parang may bantay mga kabugoy. Try mo. Bakapin mo. Ikutin mo sa kabila, boy. Ba? May daan pala dito, oh. Bro. May daan pala dito.
Maraming bantay dito, bay. Maraming bantay. Maraming bantay.
Baka malapit na tayo sa ano bro.
Baka malapit na sa target natin.
Malapit na tayo sa mga bihag ba? Maraming bantay dito oh.
May isa, oh. May isa. Isa pa, may isa pa.
May isa sa taas bro. May sa taas, may isa. Ay, ikaw, sarap. Huwag ako tayo, doon tayo. Ikot natin.
Dito tayo.
Ha?
Kapangin natin. Dami. Tara.
Kang kukurap. Dami na ito. Ay! Bro! Isa! Ang titing. Marami pala doon.
Galing siya. Saan siya galing?
Marami sa baba. May... Ha? May aso mga kaboy. Ano ito? Delikado na ito mga kaboy. Sobrang delikado na ito mga kaboy. Gawa ng marami. Bro. Wala mo nang kagalaw bro. May aso. Parang may nakatingin sa atin. Wala mo nang ano. Wala mo nang
Ay,
Patay. Baka nakita ako doon.
Ha?
Baka nakita ako doon.
Yung napatay mo.
Yung tinira mo kanina. Baka nakita.
Hala, oo. Hala, parang wala na.
Ha?
Tara, tingnan. Teka, tingnan muna natin. Tingnan muna natin. Sumabog eh. Hindi namin kita kung saan. Sumama pa. Yung mga bugoy, parang masama yung pakiramdam ko nito. Na mayroon na nakatingin sa amin. Napakadelikado itong lugar na to. Basta tayo mga. Sundan natin ngayon.
Patuloy tayo. Ano yung nadali mo, bro?
Patuloy tayo.
Ha? Ano yung nadali mo?
Bro, baka sinyalis na yung bro. Baka sinyalis na yung mayroong papunta doon. Baka itong daan na to, dito nila dinala.
Ano kasi ba? Ano ba? Ganito yung napasok sa isip ko. Yung nandun tayo sa likod kanina. Doon ba sa pinagawa natin kanina?
Oh.
Sa pagbaba natin. Di ba doon sa taas sa kabilang bundok, doon tayo tumatambay.
Oh.
Pagkatapos, may nakita tayo dyan sa baba kanina. Ito yung iwan. Para bang, ang naisip ko kanina, ito sa buha. Kasi may tagabantay dyan.
Parang nililito tayo.
Pero sa bandang huli, nakita mo yung isa, yung tinira mo, yung galing eh.
Galing dyan, ano.
Tapos, dito siya, parang sinisecure siya. So, ibig sabihin, tama yung sinasabi mo, na baka doon talaga sa bandang ibabaw kasi, o baka masundan yung isa, yung panghuli.
Baka dito dumadaan. Oh.
Kaya may mga body dito na nakalagay. Tatlong tao na nakalagay dito. O, apat yun, oh. Apat yung nakalagay dito kanina, di ba? O, tapos nandun pa sa bandang taas. Apat yun. So, malaking posibilidad talaga.
Pag lima.
Panglima na yung isa.
Malapit na tayo.
Panglima yung paakyat.
Di panlima yung isa.
Oo.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima nga.
Grabe yung blocking nila dito. Lima.
Lima.
Panglima yung isa, yung huli.
Panglima yung paakyat dito.
Ibig sabihin, dito nila dinadaan si Mang Kiting.
Dito.
<coughs> Baka dito rin sila, baka dito rin yung mag-ina.
Malaking Posible ba? Baka sila sama din.
Sige, ganito na lang gawin natin. Baybayin natin itong daan. Pag wala tayong maano na lead na mayroon andoon, bababa tayo. Dito sa baba kasi parang nakaganon sila, nakahilira sila eh.
Oh.
So, dadaan tayo dito sa taas para naka-high ground palagi tayo.
Ganito. Kasi yung talaga, kung gano'n talaga gano'n, yung parang, ano tayo, kukuha tayo ng isa kung makaya.
Sige, sige, sige.
Yun ang torturin natin.
Sige, sige, sige.
Ito ano na to ba?
Sige, sige.
Dalo na to. Asa na yung gorilla? Ito hipot. Dalo.
Tayo na.